Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako po ay nagprepare pasisid sa ilalim ng dagat. Malalim-lalim po yung sinisid ko na yan. Habang ako'y sumisisid pa ilalim at naghahanap ng isdang mapana, naispatan ko yung isang pawikan na nakadapa sa corals. Kaya iyan, pinukusan ko na lang ng kamera. Di baling wala na ako makita ang mapana na malaking isda. Basta makita ko lang na yung pawikan ay lumalangoy na papalayo. Yan, nakikita nyo sa screen ko yung pawikan, di ba? Malaki siya. Langoy na yan. Habang ako naman ay pabalik na sa itaas dahil mano-mano lang yung sisid ko at baka ako'y kapusin ng aking hininga. Yan mga ka-spearfishing. Maraming maraming salamat for watching. Isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat.